No!
Oh.
Saan ka punta?
Uwi na, wala naman tayong ano eh.
Hindi, dito. Na, meron ako nakita.
Saan?
Kamute.
Kamute?
Oo.
Asan?
Ayan. Ayan oh. Kamute. Oh, oo, oh. Kuhan mo. Oh, eh, hindi mo mabuhat. Eh, may ayalsin. Oh, alaki ata.
Ba?
Ba, ba, ba. Ah, my friend, naghahanap kaming makain ni Paterno. Sandali, sandali. Baka mababali. Sandali. Uy.
Papaliin ko talaga yan, my friend.
Oh. Ay, ayun pa, ayun pa.
Lagi.
Paterno, napakalaki. Oh. Ito, ito, ito pa lang. Oh, dahan, dahan, dahan. Dahan, dahan. Nakahanap tayo ng makakain natin. Yan. Salatan mo pa, meron pa.
Saan?
Yun, yun.
Salatan ko, puro panas.
Salatan mo, meron.
<laughs> Wala na.
Yun yung babaw.
Yung babaw.
Oh, yan. Yung bakod na solar, <laughs> my friend, no? Oh, yan, solar. Hmm. Andiyan kami sa mga solar, my friend. Oh. Ayun ang mga solar, oh. Paterno, putn, nanan mo nga rin.
Ba? My friend.
Gagawa nung dutong nga pong body rin.
Ha?
Gagawa nung dutong din eh.
Ang burami yabado.
Gagawa nung karbon din eh. Karbonano rin.
Karbonano na.
Oh, gawa nung uling din.
Uyab ka pasuman.
Eh, Paterno. Tayo ka manaklakar yan, karakalda. Eh, ano dahil Paterno, ha? No, Paterno, ngayon ni pati nulinguran. May ngalap na kapin.
Shout out ang Boss Manny Mali from Barangay San Vicente.
Wa. Shout out kang pare mong Marlon Briones.
Ah, wo, from New Zealand.
<laughs> Wa. Oh.
Di, ah, uh, napag ano lang namin ni my friend eh.
Hmm.
Siyempre, nakakainip sa bahay.
Wa. Shout out sa iyo, Chard Versosa.
Oh.
Chard Versosa, andito kami sa farm. Nanguha kami ng kamuting kahoy.
Shout out din kay paring Jubren Aquino from New Zealand tsaka si paring Roy Larway Boss Manny.
Hmm, shout out, shout out my friend, ha?
Oh.
Oh, shout out mo yan, akong bade.
Ah, pumbade, salamat diyan nga lakad ginawa ko kamuti.
<laughs> Gawa nung karbon din.
Ha?
Gawa nung uling.
Gawa ng uling?
Wa. O, dapong mo na lang. Let's go, move. Makota na ba?
Ba?
Makota na. Tara na, wow.
Makota na? Sama kano kayong kilo ng kamuti?
Nano? Na, amo naman.
Ala, kaya palengke ako tawag kita kaldo, tsaka magkano kilo ng kamuti eh.
Ah, bala ko sana.
Kaya sinali ko.
O, dapong mo na lang.
Yeah.
Pwede, manya mo kayo magpicture.